Ngayon, nais kong pag-aralan ng salita ng Diyos sa ilalim ng sermon na may titulong, Ang mga nagtatanong ng daan at ang mga nagtuturo ng daan. Ang mga nagtatanong ng daan at ang mga nagtuturo ng daan. Maraming tao ang nagpapagala dahil hindi nila mahanap ang daan ng buhay. Hindi nila alam kung para saan sila mabubuhay. Wala silang anumang layunin sa buhay. Iyon marahil ang dahilan kung bakit nabuo sa mundong ito ang ekspresyon na nabubuhay ako dahil hindi ako maaaring mamatay. Dahil hindi nila alam ang daan, patuloy silang nagpapagalagala. Kung alam natin ang daan, magiging makabuluhan ng buhay at madarama natin na masayang mabuhay. Dahil namumuhay ang mga tao nang hindi nalalaman ang daan, Nadarama nila na nakahihigit sa kanila ang ibang mga tao. Nadarama nilang mas mababa sila kaysa sa iba. At lumilitaw ang inggit. Nagnanais na makamit din nila ang mga bagay na mayroon ng iba. Dahil dito, papalangit sila ng walang anumang nakakamit. Kaya kung tatanungin sa atin ng mga tao ang daan, ano ang dapat nating ituro sa kanila? Sabihin natin may isang taong nagpapagala-gala nang hindi nalalaman ng daan, na sa inyo at humiling. Pakiusap, sabihin sa akin kung aling daan ang dapat kong tahakin. Ano ang ituturo nyo sa kanya? Tinuturo ng Biblia at ng mga propeta ang daan sa mga naliligaw. Sa pamamagitan ng maraming propeta, gaya ni Jeremias, Isaiah at Ezekiel, sinabi ng Diyos sa sangkatauhan ang daan na dapat nilang tahakin sa kanilang buhay. Dapat nating malaman ng tama kung aling daan ang dapat natahakin ng mga tao at ituro ito sa kanila, hindi ba? Kung hindi natin alam ang daan, hindi natin maaakay ang iba. Tama? Hinihiling ko sa lahat ng kapatid sa Zion na maging ang mga taong makakapagturo ng daan sa mga taong nagtatanong nito. Kung gayon, ano ang naging sagot ng mga propeta sa mga nagtanong ng tungkol sa daan? Inakay nila ang mga ito tungo sa Diyos. Sa mga naliligaw, ang Biblia at ang mga propeta ay nagbibigay ng sagot, nagsasabing, ang Diyos ang nasa dulo ng daan na dapat niyong hanapin. Sa Isaiah chapter 40, tinuturo sa atin ni Propetang Isayas ang katotohanan na ang Diyos ay kasama natin Hinihimok tayong maniwala sa Diyos. Tingnan natin ang Isaiah chapter 40. Sama-sama nating tingnan ang Isaiah chapter 40 verse 9. Ito ang sagot na ibinigay ni Propetang Isaiah sa taong nagtanong ng daan. Chapter 40 verse 9. Umakyat ka sa mataas na bundok o zayon, tagapagdala ng mabubuting balita. Itaas mo ang iyong tinig na may kalakasan. O Jerusalem, tagapagdala ng mabubuting balita. Itaas mo, huwag kang matakot. Sabihin mo sa mga lunsod ng Juda, tingnan ang inyong Diyos. Sa Bibliyang Koreano, nasusulat na, tingnan ang inyong Diyos. Pero sa ibang bersyon, isinalin ito bilang, narito ang inyong Diyos. Sa madaling salita, ginagabayan sila ni Propetang Isayas tungo sa Diyos. Sabihin mo sa mga lunsod ng Juda, tingnan ang inyong Diyos. Narito ang Panginoong Diyos ay darating na may kapangyarihan at ang Kanyang kamay ay mamumuno para sa Kanya. Narito, ang Kanyang gantimpala ay dala Niya at ang Kanyang ganti ay nasa harapan Niya. Verse 11, Kanyang pakakainin ang Kanyang kawan na gaya ng pastol. Kanyang titipunin ang mga kordero sa Kanyang bisig at dadalin sila sa Kanyang kandungan at maingat na papatnubayan iyong mga mga anak. Ang isang taong naliligaw at nagpapagalagala ay nagtanong kay Propetang Isayas, Saan papunta ang buhay ko? Pakiramdam ko ay lubha akong naliligaw ngayon. Para saan ako nabubuhay? Paano ako dapat na mabuhay? Para makapamuhay ng totoo. Ang sagot ni Propetang Isayas ay matatagpuan sa Isaiah chapter 40, verse 9 hanggang 11. Sa pamamagitan ng mensahe na, Narito ang iyong Diyos, ibinibigay sa kanya ni Propetang Isayas ang sagot. Ang hanapin ng Diyos ay ang paraan upang mahanap ang tamang daan. Si Solomon, ang hari ng karunungan, ay tinanong din ng parehong tanong. Nagpagalagala ako noon. Anong daan ang dapat kong tahakin para mamuhay ng makabuluhan? Ano ang naging sagot ni Solomon? Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Ito ang daan para makapasok sa walang hanggang mundo ng hindi naliligaw. Ito ang sagot niya na ibinigay niya. Kumpirmahin natin ito sa Ecclesiastes chapter 12. Tingnan natin ng Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Chapter 12 verse 13 Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa paghuhukom, pati ang bawat lihim na bagay, maging ito'y mabuti o masama. Ang taong naligaw ay nagtanong kay Solomon at ang sagot ay ibinigay sa Ecclesiastes chapter 12 verse 13 at 14. Saan man tayo tumingin sa Biblia o sino mang propeta ang pagtanungan natin ng daan, inaakay tayo ng lahat ng propeta tungo sa Diyos. Ang mga propetang sina Isaiah, Jeremias at Ezekiel ay nagtuturo sa atin na dapat nating hanapin ng Diyos at matakot sa Diyos. Mga kapatid, hindi ba tayo ang mga makalangit na makasalanan na tinapon sa mundong ito? Kaya ang paraan upang pamuhay ang buhay na ibinigay sa atin sa tamang paraan ay ang hanapin ng Diyos. Tinuturo sa atin ng Biblia at ng mga propeta na matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos. Ito ang pinakamahalagang katungkulan ng tao. Itanong natin ang parehong tanong kay Propetang Jeremias. Anong daan ang dapat kong tahakin? Dahil ako ay nagpapagalagala, pakiusap, ituro sa akin ang daan. At ibinigay ni Propetang Jeremias ang sagot sa Jeremiah chapter 31. Tingnan natin ang Jeremiah chapter 31 verse 31. chapter 31, verse 31. Narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Juda. Ito ay nangangahulugan na dapat nating hanapin ng Diyos na siyang nagtatag ng bagong tipan. Tingnan natin ang verse 33. Ngunit ito ang tipan na aking gagawin sa sambahayan ng Israel pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking kautosan sa kanilang kalooban at aking isusulat iyon sa kanilang mga puso at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Sa ganitong paraan, ibinibigay ng Diyos ang kanyang kautosan. Sa sangkatauhan na naliligaw na nagsasabing, Ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Pinatatawad niya ang lahat ng kasalanang nagawa nila sa langit at sa lupang ito. Pagkatapos, dadalin niya sila sa kaharian ng langit. Ito ang sagot na ibinigay ng Diyos sa lahat ng naghahanap ng daan. Tingnan natin ang verse 34. At hindi natuturuan ng bawat isa sa kanila ang kanyang kapwa at ng bawat tao ang kanyang kapatid na magsasabi, Kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala nilang lahat, mula sa pinakahamak sa kanila hanggang sa pinakadakila, sapagkat, ano, patatawarin ko ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan na hindi ko naaalalahanin pa, sabi ng Panginoon. Iisa ang sagot ng lahat ng propeta sa mga taong nagahanap ng daan. Maging ito man ay si Haring Solomon ang mga propetang sina Isayas, Jeremias, Ezekiel, Zephanias, Zacharias o Malakias. Iisa lang ang mensahe nilang lahat. Hanapin ang Diyos, lumapit sa Kanya at mamuhay alinsunod sa Kanyang mga katuruan. Ito ang pinakamatalinong paraan upang maisapamuhay pamuhay ang ating buhay. Mga kapatid, hindi ba't ang lahat ng tao ay may sandali kung kailan dapat silang manumbalik sa Diyos? Pag ang buhay ng isang tao ay napakaringal, mas magiging miserable ang katapusan nito. Ito ay dahil nagpapagalagala sila sa napakaraming lugar. Hindi tayo dapat na malinlang sa mga ganitong bagay. Dapat nating maunawaan kung bakit tayo napatapon sa lupang ito dapat tayong mamuhay ng may layuning makabalik sa kaharian ng langit. At dapat nating hanapin ang biyaya ng Diyos habang nagsisisi sa lupang ito. Sa panahon ng Ama, dapat nating hanapin ang Diyos Jehova. Sa panahon ng Anak, si Heso Kristo. At sa panahon ng Espiritu Santo, hindi ba't dapat tayong magkaroon ng karunungan na hanapin Si Kristo ang sanghong at ang makalangit na inang bagong Jerusalem, ang espiritu at ang babaeng ikakasal? Kung mamumuhay tayo alinsunod sa lahat ng kanilang katuroan, hindi tayo kailanman maliligaw. Dahil ang Diyos ay nasa ating mga puso, hindi tayo magpapagala-gala. Ang mga taong walang Diyos ay laging naliligaw. Lagi silang nababalisa dahil hindi nila alam kung anong uri ng buhay ang dapat nilang isabuhay at kung bakit sila isinilang sa lupang ito. Hindi rin sila sigurado sa kanilang hinaharap. Sa pagtanda nila taon-taon, lalo lang lumalaki ang takot nila. Kaya, dapat nating gabayan ng mga naghahanap ng daan tungo sa espiritu at sa babaeng ikakasal. Ipinapakita sa kanila ang tamang daan. Tingnan natin ang John chapter 14 para malaman kung anong uri ng sagot ang dapat nating ibigay sa mga naliligaw. Tingnan natin ang chapter 14, verse 4. Nalalaman ninyo ang daan patungo sa lugar na aking pupuntahan. Sinabi sa kanya ni Tomas. Panginoon, hindi namin alam kung saan ka pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Verse 6, sinabi sa kanya ni Jesus, Ako, ang ano, ang daan, at ang katotohanan, at ang buhay. Sino man ay hindi makakarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Sa panahon ng anak, kung kailan hinahanap ng mga tao si Jesus, ano siya sa kanila? Sinabi niya na siya ang daan na dapat hanapin ng sangkatauhan. Sa panahon ng Ama, ang Diyos Jehova ang daan, tama? Paano naman sa panahon ng Espiritu Santo? Malinaw na ang Espiritu at ang babaeng ikakasal ang daan. Tingnan natin ang isang tagpo kung saan ang isang taong naliligaw ay inakay kay Jesus sa panahon ng anak. Lumipat tayo sa Acts chapter 16. Tingnan natin ang chapter 16 verse 30. Chapter 16 verse 30. Nang sila'y mailabas ay sinabi niya, Mga ginoo, ano ang kailangan kong gawin upang maligtas? nang makita ng bantay na bukas ang lahat ng pinto ng bilangguan sinubukan niyang magpakamatay iniisip na nakatakas ang lahat ng bilanggo pero pinigilan siya ni Pablo sa paggawa niyon Tingnan natin kung ano ang sinabi niya sa verse 29 at ang bantay ay humingi ng mga ilaw at tumakbo sa loob at nanginginig sa takot na nagpatirapa sa harapan ni na Pablo at Silas Nang silay mailabas ay sinabi niya mga ginoo, ano ang kailangan kong gawin upang maligtas? Hinihiling ng bantay ang daan ng panahong iyon. Sa verse 31, kanino nila siya inaakay? Inaakay nila siya kay Jesus, ang tagapagligtas sa panahon ng anak. Sa panahon ng Ama, kanino nila siya dapat naakayin? Aakayin nila siya sa Diyos Jehovah. Kung gayon, paano naman sa panahon ng Espiritu Santo? Hindi ba't dapat nila siyang akayin sa bagong pangalang Ansanghong at sa makalangit na inang bagong Jerusalem, ang espiritu at ang babaeng ikakasal? Inakay nila siya kay Jesus dahil iyon ay ang panahon ng anak. Muli nating tingnan ang verse 31. At kanilang sinabi, Manampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Ipinangaral nila sa kanya ang salita ng Panginoon at sa lahat ng nasa kanyang bahay. Sila'y kanyang kinuha ng oras ding iyon ng gabi at hinugasan ng kanilang mga sugat at agad siyang binautismuhan pati ang buong niyang sambahayan. Sila'y kanyang pinapanhik sa kanyang bahay at hinainan sila ng pagkain. Siya at ang kanyang buong sambahayan ay nagalak na sumampalataya siya sa Diyos. Ang mga nakahanap ang daan ay nakakaranas ng kagalakan. Labis silang nagagalak ng na makilala ang Diyos. Habang naikita ang tagpo kung saan ang mga taong naliligaw ay nakikilala ang Diyos. Ang makalangit na ama at makalangit na ina sa pamamagitan ng mga salita ng katotohanan at nanunumbalik sa sayon. Nararamdaman ko na ang makalangit na ama at makalangit na ina ay malawak na binubuksan ng mga pinto para sa ibanghelyo sa panahong ito. Ayon sa Acts chapter 16, ang bantay at ang kanyang sambahayan ay labis na nagalak ng sila ay nabautismuhan. Sa pamamagitan ni Apostol Pablo, natutunan nila kung paano isa sa pamuhay ang kanilang mga buhay. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Nang tinanong sila tungkol sa daan, iisa lang ang sagot na ibinigay nila. Sa panahon ng Ama, ang daan ay patungo sa Diyos Jehova. Sa panahon ng Anak, ang daan ay patungo kay Jesus. Sa panahon ng Espiritu Santo, ang daan ay patungo sa bagong pangalang Kristo An Sangho at sa makalangit na inang bagong Jerusalem. Ito ang prinopesiya ng Biblia. Hindi ba't tungkulin natin na gabayan ng buong sangkatauhan tungo sa tamang daan? Tingnan natin ang isa pang verse sa Revelation chapter 22. Ang pagtuturo ng tamang daan sa mga nagtatanong ng daan ay katuruan ng Biblia. Tingnan natin ang Revelation chapter 22 verse 17. Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi, Nang ano? Halika, Halika sa Diyos Jehovah sa panahon ng Ama, kay Jesus sa panahon ng anak, at sa makalangit na Ama at makalangit na Ina, ang Espiritu at ang babaeng ikakasal sa panahon ng Espiritu Santo. At ang nakikinig ay magsabi, Halika, at ang nauuhaw ay pumarito, ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Aking binabalaan ang bawat taong nakikinig sa mga salita ng propesya ng aklat na ito, kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot na nakasulat sa aklat na ito. At kung ang sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng propesiyang ito, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa banal na lunsod na nakasulat sa aklat na ito. Ibinigay ng Diyos ang pinakatamang sagot sa sangkatauhan. Nagpagala-gala sila, nagtatanong. Anong uri ng daan ang dapat kong lakarin? Sumagot ang Diyos, lumapit sa Espiritu at sa babaeng ikakasal. Mamuhay kayo alin sunod sa mga katuruan nila. Pag sinunod natin ang lahat ng katuruan ng Biblia, makakapunta tayo sa kaharian ng langit, hindi ba? Nangako ang JOS na muling mapapasa atin ang kaharian ng langit. Pagkakalooban tayo ng kaligtasan sa pamamagitan ng kapatawaran ng mga kasalanan at gagawin tayong maharlikang pari sa langit. Hindi na magkakaroon pa ng kamatayan ng pagdadalamhati ng kirot o ng dalamhati man, kundi tanging walang hanggang kaligayahan ang mag-uumapaw roon. Sinusunod natin ang mga katuruan ni Kristo para makapasok sa mundong iyon, hindi ba? Dapat nating iligtas ngayon ang mga tao sa mundong ito na namumuhay ng walang layunin, hindi alam ang tamang daan. Hindi nila alam kung bakit sila isinilang sa lupang ito at kung bakit sila nabubuhay sa makasalan ng mundong ito. Sa sandaling lumapit sila kina ama at ina, sa espiritu at sa babaeng ikakasal, mauunawaan nila ang lahat. Sinabi ng Diyos sa atin na mamuhay alinsunod sa Kanyang mga katuruan. Sa gayon, hindi tayo kailanman maliligaw. Ang mga nakilala sina ama at ina ay hindi na maliligaw dahil nahanap na nila ang daan. Kung gayon, ano ang dapat nagawin ng mga nakahanap na ng daan? Dapat nating ituro ang daan sa mga nagtatanong nito. Ito ang pinakamahalagang daan sa buhay mo, kaya mabilis itong alamin at hanapin hindi ba't ito ang ibig sabihin ng pangangaral natin? Tungkulin nating ituro ang daan sa mga nagtatanong nito. Maaaring mukhang mahirap ang pangangaral, pero ito ay pagtuturo lang ng daan sa mga naliligaw. ito ay pagtuturo lang ng daan sa mga naliligaw. Hindi ba't tungkulin natin na ipakita ang daan sa pagsasabing, magsisi at lumapit sa Diyos, bumalik tayo sa ating makalangit na tahanan? Ang mga mapagbiyayang balita ay patuloy na ibinabahagi sa buong mundo ngayon. Umaasa ako na gagawa tayo ng resolusyon na. Ngayon na nahanap natin ang daan, dapat nating ituro ang daan sa mga tao. At natutuparin natin ang ating misyon para makapamunga tayo ng maraming magandang bunga ng Espiritu sa pinagpalang taong ito. Maraming tao ang magtatanong ng daan. Itanong sa mga taong kakilala nyo kung bakit tayo dapat na mabuhay. Namumuhay ang karamihan sa mga tao ng naliligaw. Ginagaya lang nila ang iba nang walang totoong pupuntahan. Dahil nahanap na natin ang daan, dapat natin silang akayin kina ama at ina. Hindi ba't dapat tayo maging tulad ng mga propetang sina Ezekiel, Jeremias, at Isayas at ituro sa kanila ang daan? Isipin ng propesya ni propetang Daniel. Sila ay magniningning na parang mga bituin magpakailanman. Hindi ba't ibinigay sa atin, nina Ama at Ina, ang pangakong ito? Sa ngalan ng tinig nina Ama at Ina, sumigaw tayo sa buong sangkatauhan. Inaanayahan kayo ng Espiritu at ng babaeng ikakasal na lumapit sa kanila. Pakiusap, pakinggan ang tawag nina Ama at Ina. Sa gayon, hindi na kayo magpapagala pa. Malinaw niyong maiintindihan kung ano ang tamang gagabay sa buhay. Ihatid natin ang mensaheng ito sa kanila at magdala ng kagalakan sa maraming kaluluwa. Dapat nating pagnilay-nilayan ang kasaysayan dalawang libong taong nakalilipas nang nagtanong ang bantay ng kulungan tungkol sa daan at nabautismuhan at nagalak. Sa panahong ito, dapat tayong maging tulad ni Apostol Pablo. Sumigaw siya ng, Manampalataya sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Sa panahon ng Espiritu Santo, maaari nating sabihin, manampalataya kay Kristo ang sanghong at sa makalangit na ina at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Hindi ba't dapat natin silang turuan sa ganitong paraan? Para akayin tayo sa mundo ng buhay na walang hanggan, ibinigay ng Diyos sa atin ang Pasko ng Bagong Tipan at ang pitong kapistahan sa tatlong panahon. Hinihintay niya tayo sa Zion. Dapat nating akay ng iba sa ganitong paraan, hindi ba? Tayo ay hindi mga lagalag. Alam natin kung saan tayo papunta. Ang mga nagtuturo ng daan ay hindi kailanman dapat na maligaw. Sina at ina na daan ay lagi nating kasama, hindi ba? Kaya masigasig nating ipangaral ang Ibanghelyo sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Sa gayon, tatanggap tayo ng mga dakilang pagpapala at pag-ibig mula sa Diyos. Dito, nais kong tapusin ang sermon. Maraming salamat.